So yun, what's up guys? Magluluto pala ako ng nilagang baboy guys. Yung taba tsaka laman, yung hindi siya buto-buto. Ay, binubuksan ko lang yung ano, yung takip kasi wala siyang ano, wala siyang hawakan guys. So inipit ko na lang siya. So yan guys, pinapalambot mo muna yung karne. Halu-haluin ko lang konti para malot yung lasa niya guys. Mas maganda pag halu-haluin mo lang konti para kumalat yung lasa. So yun guys, halo-halo lang guys. Okay. Tapos balik na yung takip. May konti lang minuto, lagay na yung gulay. So yan yung mga gulay na ilalagay ko guys. Meron siyang sayote, patatas, cauliflower, umbok, yung Baguio pechay yan. Yan, yung mga gulay. Halo-halo na yan. Nilaga yan guys, tsaka may sili, sili long, yung green. Yan guys. Mga apat yung nilagay ko dyan guys. Para lumasa yung sili long. Yan guys, so. Yan. Medyo marami yung gulay niya, kunti yung karne kasi mas masarap pag maraming gulay. Kunti-kunti lang yung karne na inuulam namin para iwas high blood na rin guys. Okay, yan na guys, medyo malapit na siyang maluto. Halo-haloin ko lang guys para kumalat yung lasa. Yan guys, yung lasa ng gulay. Okay, yan na, halo-halo lang guys, mekos-mekos lang. Ah, sarap yan guys. Pag ganyan ang ulam natin, talagang gaganahan ka sa pagkain. Mapaparami yung kain mo dyan guys. Sarap niyan. Kumukulo-kulo pa siya. Tinikman ko na kanina yan guys, masarap siya. Tsaka yung mga gulay niya, hinugasan ko na rin guys. Hindi ko na ipinakita. Yan guys, oh, masarap yan guys. Talagang taob yung kanin dyan. Masarap yung ganyang nilaga guys, hindi masyadong masabaw. Takpan ko na guys.
Ayan, guys. So magmimerienda pala ako ngayon, guys. Habang niluluto pa yung ulam. Niluluto pa yung ulam. Tara guys, merienda tayo. Meron pala ako dyan na ano, pinya, tsaka hamburger. Ayan guys. Sabay niyo na ako guys, merienda tayo. Medyo hindi siya maliwanag yung ano, yung kuha ng video kasi parang uulan siya. Hapon na kasi yung oras niyan guys, mga 5:30 na yata yan. Yan guys yung ano, merienda ko. Pinya. Pineapple guys. So hanggang dito na lang guys. Until my next vlog. Thank you.